Ginanyan mo, pinamaga mo yung paa.
Ah.
Ayusin mo.
Opo.
Takot mo ng takot yan, bilis.
Opo.
Apurahin mo.
Opo.
Bilisan mo, puputulin ko yan.
Opo.
Baka lumala lalo.
Hindi po.
Tatagain kita riyan eh. Naawa sa tao eh. Ba't mo ba ginanyan? Anong dahilan mo? Ha?
Wala po.
Anong dahilan? Bubuhusan kitang mainit na tubig sa mukha.
Wag po.
Ha?
Wag po.
Bakit, bakit mo pinamaga? Lilipat ko sa anak mo yan. Gusto mo?
Hindi po.
O ba't mo ginanyan si Noel? Sabihin mo sa akin totoo. Hindi mo gagawin yung ganyang katinding grabeng sugat kung wala kang mainam-inam na dahilan. Anong dahilan? Aamin ka ba o popuwersahin kita sa, pa, sa sakit?
Galit lang po ako sa kanya.
Anong kinagalit mo? Bilisan mo, tumutunog na yung mainit na tubig ko ron. Ibubuhos ko sa mukha mo yon. Anong dahilan? Saksakin kita.
Wag po.
Butasin ko to.
Wag po.
Anong dahilan? Ba't mo ginanon? Anong kinagalit mo kay Noel? Ha? Anong kinagalit mo? May pinag-awayan ba kayo?
Wala naman po.
Eh, ba't nagalit ka nga? Dadamihan ko pa ako sa'yo. Hindi na kita pakakawalan nga dyan. Bubugbugin na lang kita. Ha? <clears throat> Tagal-tagal na akong walang binubugbog. Kanina lang yung huli. Ano ba yung nilagay mo sa paa? At grabe naman yung pagkawasak ng paa sa sugat. Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Ha?
Wala po.
Gusto mo yatang mabuhusan talaga ng kumukulong tubig ah. Wala kayo titira dyan ha?
Opo.
Dami pala. Sinunod mo yung kamay, ha? Pagkayari, pati yung sa kamay, tatanggalin mo, ha?
Opo.
Babae ka daw, lalaki?
Lalaki po.
Ay, may pinag-awayan nga kayo nito, nagalit ka eh. Minana mo ba yung galing mo na yan? Ha?
Opo.
Eh, sino nagturo? Ha? Sino nagturo sa'yo niyan?
Hindi ko po alam.
Ay, mukhang niloloko ko nito, ah. Makakapungos yata ako ng tenga nang wala sa oras, ah. Siguraduhin mo wala kang matitira dyan, ha?
Opo. Wala na po.
Ha? O yun sa kamay naman.
Wala na po.
Pagpagin mo yung sa kamay. Dagdagan ko pa ng kuryente to. Putrosog.
Ah! Ah! Ah!
Anong dahilan at ginanyan mo si ano? Sabihin mo sa akin yung galit mo.
Ah!
Sasabihin mo ba o magkakasamaan tayo ng paa dito?
Wala, nainggit lang po ako! Ah!
Sasabihin mo.
Ah! Nainggit lang po ako!
Sabi mo galit ka.
Opo, parang meron na rin po gano'n.
Bakit ganon?
Inalis ko na po, inalis ko na po.
Ano yung nainggit mo?
Po.
Anong kinainggit mo?
Ala po, sa ano lang po ako sa kanya.
Ano?
Nagalit lang po ako dahil sa pamamasada po.
Bakit? Tungkol saan? Bakit?
Nag-away po kami.
Sa pamamasada, nag-away kayo.
Opo, opo.
<clears throat> Oh, yan bang kulam mo, minana mo ba talaga?
Uh. Hindi po. Hindi.
Sino nagturo?
Tinuro lang po ng kumpare ko po. Ah! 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 Ayoko, hindi na po. Hindi na po uulit. Hindi na po.
Ah, si kumpare mo, taga-isla din.
Hindi po.
Ikaw, taga-isla ka.
Opo.
Taga saan yung kumpare mo?
Taga Talavera po.
Saan sa Talavera? Putol to. Hihilahin ko na.
Sa bayan lang po! Sa bayan lang po! Huwag na po, hindi na ko po uulit.
Patingin dito, oh.
Opo, alis ala na rin po.
Sigurado ka, ah.
Opo.
Huwag na magapa yun, nasusuntokin ko nguso mo.
Oh, hindi na po.
Burahin mo.
Opo, ala na po.
<clears throat> Baka ulitin nyo pa.
Hindi na po.
Asan yung ginamit mo? Tanggalin mo yun, ha?
Opo.
Saan mo nalagay?
A- ano po?
Andiyan ka ba sa inyo? Kunin mo.
Opo.
O, kunin mo, bilis.
Opo.
Susuntokin kita. Abutin mo!
Opo.
Sige, tanggalin mo.
Opo, ala na po.
Sirain mo yan. Magaling ba naman kukulam yung kumpare mo? Ha?
Oo po.
<clears throat> Bukod na po yan. Sigurado kang kumpare mo nagturo, baka niloloko mo ako.
Kumpare ko po yun.
Tinatawag ko ang kumpare na nagturo ng pangulam sa tao na ito. Tinatawag ko ngayon din ang nagturo para mangulam sa tao na ito. Aso kang nagturo.
Aw! Aw!
Bakit ka nagturo ng pangungulam para mangulam ka ng tao?
Ah!
Sagot?
Opo! Ah!
Ba't ka nagturo?
Eh, pinaano ko lang po, nilipat ko lang po.
Ano, ano, ano?
Nilipat lang po.
<clears throat> Paano nilipat?
Nilipat ko lang po dyan sa kumpare ko po.
Sinalin mo.
Opo.
Bakit? Ayaw mo na mangulam.
Ayaw ko na po.
Saan mo minana yan?
Sa ninuno pa po.
Sa nako ah.
Oo po. Oh. Aw! Aw!
Gaano pa karami na iwan sa'yo?
Ala, ala na po.
Sabihin mo sa kumpare mo na isurrender yung mga galing-galing nyo na yan, kundi papatayin ko kayong pareho.
Opo!
Ha?
Opo.
Tulog ka.
Opo.
Wala.
Oh.
Kasama ka bang nangulam?
Hindi po. Mm. Mm. Aw! Ah! Ah! Uh, uh, uh.
Balik.
Ah!
Sinalin daw pala sa'yo ah.
Ah!
Ha?
Opo.
Sinalin daw sa'yo.
Opo! Ayoko na po. Alisin ko na po. Parang awa niyo na po.
Saan mo nilagay ang mga gamit mo?
Ah.
I-surrender mo yan ha?
Opo!
Siguraduhin mo ha?
Opo!
Sino mo susurrender yan?
Ha po.
Saan mo isusurrender yan?
Itatapon na lang po kaya.
Bahala ka sa buhay mo.
Opo. Uh, ah.
Tigilan mo na itong pinamaga mo yung paa.
Opo.
Matanggal mo na lahat.
Opo.
Sige.
Oo.
Irog.
Opo. Ah! Ah! Ah!
Kalawit mo na tayo. Tagilang demonyo natin sa pangalan niya.
Ah! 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 Ah. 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 Ah.
Fernando, dilat, balik sa ulirat.
Po.
<clears throat> Fernando, hindi ka naman naglikot dyan.
Hindi po.
Hindi ka naman dumilat. Hindi ka nag-ingay, nagsalita. Wala naman. Ah, okay. Mas matanda ka kay ano, ano? Eh, Noel, ano? May nakaaway ba yung kapatid mo na yan?
Meron daw po sa pamamasahe.
Sa